Lahat po ng budget ng lahat ng ahensya, binubusisi talaga.
Ng Kongreso.
Oo.
Pero yung kanilang budget, hindi nila binubusisi.
Oo.
Bakit ganon? Bakit ganon? Bakit ganon? Eh, how can we correct that? In other words, who is going to scrutinize the scrutinizer? To the current controversy, kung magmula sa 1998, ito pala mga pondong ito is subject to liquidation by certification. Ito pala mga pondong ito is subject to liquidation by certification.
That the budget of Congress should also be a little more scrutinized. Kasi ang Kongreso, lahat po ng budget ng lahat ng ahensya, binubusisi talaga.
Okay. Ng Kongreso.
Oo.
Pero yung kanilang budget, hindi nila binubusisi.
Oo.
Bakit ganon? Eh, how can we correct that? In other words, who is going to scrutinize the scrutinizer?
Tao po, I would suppose taong bayan.
But how can the taong bayan do that? They don't have access. Now, sinasabi niyo ngayon eh, paano, saan pumapasok dito ang taong bayan para malaman, para magalit sila o magsabi sila, "Oy, sobra na yan." Ano, paano nila malalaman lahat ito?
As I said a while ago, meron po kaming utos from the Saligang Batas na i-publish every year yung itemized expenses and payments made to members of Congress.
So, sa mga periodiko.
And we do that. Sa mga dyaryo po, dailies, I mean the major dailies, Inquirer, Business World yata, and Star. Pero parang wala namang pumapansin. Pero parang wala namang pumapansin. The major dailies, Inquirer, Business World yata, and Star. Pero parang wala namang pumapansin. Pero parang wala namang pumapansin. Pero parang wala namang pumapansin.
To the current controversy, kung magmula sa 1998, ito pala mga pondong ito is subject to liquidation by certification.
Lahat po ng budget ng lahat ng ahensya, binubusisi talaga.
Ng Kongreso. Pero yung kanilang budget, hindi nila binubusisi.
Oo. Oo.
Bakit ganon? To the current controversy, kung magmula sa 1998, ito pala mga pondong ito is subject to liquidation by certification.
Lahat po ng budget ng lahat ng ahensya, binubusisi talaga.
Ng Kongreso. Pero yung kanilang budget, hindi nila binubusisi.
Oo. Oo.
Bakit ganon? To the current controversy, kung magmula sa 1998, ito pala mga pondong ito is subject to liquidation by certification.
Lahat po ng budget ng lahat ng ahensya, binubusisi talaga.
Ng Kongreso. Pero yung kanilang budget, hindi nila binubusisi.
Oo. Oo.
Bakit ganon?
Lahat po ng budget ng lahat ng ahensya, binubusisi talaga.
Ng Kongreso.
Oo.
Pero yung kanilang budget, hindi nila binubusisi.
Oo.
Bakit ganon?
To the current controversy, kung magmula sa 1998, ito pala mga pondong ito is subject to liquidation by certification. Bakit ganon?